Maglagay ka lang ng kandila sa Vicks VapoRub. Mula nang malaman ko ito, hindi na ako bumabalik sa botika. Gawin mo ito at hindi ka na muling magkakaroon ng ganitong problema. Para sa ating simpleng tip, kailangan lang natin ng tatlong kandila. Ilagay sa kawali at painitin sa mababang apoy hanggang matunaw. Mga kaibigan, hindi ko inakala na magagawa ko ito sa bahay. Nakatipid ako ng malaki sa gamot matapos kong matutunan ang kahanga-hangang trick na ito. Sigurado akong magugustuhan mo ito. Kapag tuluyan ng natunaw ang mga kandila, patayin na ang apoy. Huwag itapon ang natirang mga sinulid dahil gagamitin pa natin. Pagkatapos, ilipat ang natunaw na kandila sa isang lalagyang salamin. Ngayon, idadagdag natin ang pinakamahalagang sangkap, ang Vicks VapoRub. Magdagdag ng isang kutsarita nito, tapos haluin ng mabuti. Para tapusin, magdagdag ng ilang patak ng langis ng eucalyptus. Pagkatapos, haluin ito sa huling pagkakataon. Natutunan ko ang trick na ito mula sa kaibigan kong nurse. Ito ay isang mabisang at hindi nagkakamaling tip. Naalala mo ba yung sintas na sinabi kong itago? Gamitin na natin yan ngayon. Gamit ang toothpick, ilagay sa gitna ng lalagyan at hintayin hanggang tumigas ang kandila. Pagkalipas ng ilang sandali, tingnan mo kung anong itsura. At ang amoy nito'y talagang kahanga-hanga. Ngayon, putulin na lang ang sobrang sintas at sindihan. Magkakaroon ka ng magandang kandilang mabango at pampalakas ng paghinga. Tama yan, lalo na para sa pagpapagaan ng paghinga, ubo at baradong ilong. Ang Vicks VapoRub ay naglalabas ng usok na gamot na dumadaan sa daanan ng hangin, nagpapagaan ng mga sintomas. Magdadala ito ng magagandang benepisyo bukod sa pagbibigay ng mas nakaka-relax na pakiramdam. At hindi lang yan. Ang langis ng eucalyptus ay may amoy na minty at makakatulong sa iyo mag-relax, gamutin ang problema sa paghinga, at linisin ang paligid laban sa bakterya at mikrobyo. Kaya talagang sulit gawin ito sa bahay. Iyan ang video natin ngayon. Sana nagustuhan ninyo. Paalam at magkita tayo sa susunod na video.